Ang plug and play sa motor natin mga tol is pang G T R or pang R S one fifty. Ito yung kanyang elbow. Yung elbow niya is plug and play sa motor natin. Meron lang ako napansin kasi ah, mas mataas yung ah, lagayan ng auto sensor ng pang G T R. So kung mapapansin nyo, mas, ma-, mas maiksi yung kanyang outlet ng ano, auto sensor. Pero obserbahan ko muna siya ngayon kasi hindi pa naman siya nagloko. So two days na to nakasalpak sa motor ko. Malayo naman yung kanyang canister doon sa ating caliper tsaka sa swing arm. So sound check. Ayan. So ginawan ko siya ng isa pang bracket. Flat bar lang yan. Uh, gumawa lang ako ng mas mahaba ng konti na flat bar ulit. Tapos saka ko siya bi-, binracket, tinornilyuhan. Two weeks ko nang gamit to, itong tambucho. So far, hindi naman nag-check engine ang ating motor. So ibig sabihin, nakakabasa ng maayos yung ating oxygen sensor. Ibig sabihin, gumagana siya ng maayos or nagpa-function siya ng maayos, no? What's up mga tol? Welcome back sa ating channel. And for today's video, gaya ng nababasa nyo sa thumbnail, ay bibigyan ko kayo ng idea dun sa mga naka-Rusi Flash one fifty X na gusto magpalit ng pipe, magpalit ng, uh, open pipe, uh, power pipe, chicken pipe, or stock pipe na pang ibang motor. Ang plug and play sa motor natin mga tol is pang G T R or pang R S one fifty. So kung mapapansin nyo, nakapagpalit na tayo ng full exhaust. Yan. So pagdating doon sa elbow hanggang dito sa may canister. So ang kinabit ko nga pala dito mga tol is pang G T R one fifty na M V R one. Yan. So pang M, pang G T R one fifty to mga tol. Uh, Honda G T R one fifty. And uh, ito yung kanyang elbow. Yung elbow niya is plug and play sa motor natin. Kasi uh, parehas, wala, wala akong binago dito. So salpak na lang siya. And then pasok naman yung tornilyuhan, yung bracket niya. Ito. And then pagdating naman sa auto sensor mga tol, meron lang ako napansin kasi uh, mas mataas yung uh, lagayan ng auto sensor ng pang G T R. Ayan, mataas siya. Ayan, kukunin ko yung stock. Ito mga tol, yung stock pipe ko. So kung mapapansin nyo, mas ma-, mas maiksi yung kanyang outlet ng ano, ng auto sensor compared dito na medyo mataas. Kaya mga tol, uh, yung tip ng ating sensor siguro konti lang yung nakalitaw. Pero i-check ko pa rin to or i-, i- uh, obserbahan ko pa rin kung mag-check engine or magre-react yung ating auto sensor. Ngayon kapag ka, uh, nag-react yung auto sensor natin, means hindi niya nababasa ng maayos yung ating uh, hindi, hindi niya nababasa ng maayos yung ating usok or no, or yung lumalabas sa exhaust. Kaya papaputulan ko to, siguro puputulan ko to. Kung hindi siya mag, kung magkakaproblema siya, puputulan ko to. Ayan. Pero obserbahan ko muna siya ngayon kasi hindi pa naman siya nagloko. So two days na to nakasalpak sa motor ko. So wala naman nagche-check engine. Then ayan, ayan lang naman yung uh, pwede nyo ma-encounter pag nagkabit kayo ng pang G T R. Ayan, pagdating dito sa elbow, sukat yan, pati yung uh, korte niya. Pagdating naman dito, ito mga tol, yung uh, bracket ng ano, ng pipe. Tapos yung pinakang ano niya, tornilyuhan ng motor natin nandito. So pwede nyo naman itong pagawa ng flat bar, tapos idudugtong lang dito. So gagawan ko na lang to. Pero since hindi naman siya mauga, so baka ganyan na lang muna siya. And then pagdating naman dito, medyo lihis lang ng konti yung uh, nasa may pipe pagdating dito sa may foot peg. Kaya gagawan nyo siya ng panibagong uh, bracket or flat bar para ma-fix nyo yung tambucho. Yan, walang alog yan. Na walang alog yan. Pero ito baka lagyan ko pa to. Lalagyan ko pa to ng flat bar. Gagawan ko na lang ng paraan. Hindi, pagdating naman dito, is wala namang problema kasi ayan, sa loob, malayo naman yung kanyang uh, canister doon sa ating caliper tsaka sa swing arm. So hindi naman siya sasabit kapag ka nag-play yung ating swing arm. Ayan. Ito yung tip. No? Ayan mga tol. Dito yung stock pipe natin. Madumi. Sound check natin. Yeah, walang check engine, di ba? Ayan. Sound check. Goods.
So yun lang mga tol. So salamat sa panonood. So yun mga tol, update tayo dito sa M V R one pipe na kinabit ko na pang R S one fifty or G T R one fifty. Ayun mga tol, ganun pa rin naman. Ayan. And then yung bracket dito sa ilalim. Ayan. So ginawan ko siya ng isa pang bracket. Flat bar lang yan. Tapos tinama ko lang dun sa layo niya dito sa may chassis, no? Tapos ayan. So fix na yan, di na yan gagalaw. And then dito naman, ayan. Ginaw, uh, gumawa lang ako ng mas mahaba ng konti na flat bar ulit. Tapos ako siya bi-, binracket, tinornilyuhan. Ito, tapos ito yung stock niya. Dito siya nakakabit. So wala nang kalog yan. Mainit-init pa. Wala nang kalog. Hindi nagagalaw yan. And then pagdating naman dito sa oxygen sensor mga tol. So two weeks ko nang gamit to. Itong tambucho. So far, hindi naman nag-check engine ang ating motor. So ibig sabihin, nakakabasa ng maayos yung ating oxygen sensor. Kahit na medyo konti lang yung litaw niya. Kasi nga diba yung uh, stock pipe natin is mas maiksi ito. Ito, mas maiksi ito. Ito, ang pinagkakabitan ng oxygen sensor. Kaya medyo labas na labas yung kanyang tip ng oxygen sensor dito sa loob. So ito, konti lang yung nakalabas sa kanya. Pero, ah, nababasa naman niya ng maayos yung data, no? Or nakapag-send naman siya ng data ng maayos sa ating E C U, kaya wala siyang check engine. Ibig sabihin, gumagana siya ng maayos or nagpa-function siya ng maayos, no? So yun, paandarin natin. Tingnan natin kung may check engine. Ayan. So wala siyang check engine. two weeks nang naka-install yung aking M V R one na power pipe. So wala naman siyang check engine. Kaya goods na goods, no? Yan. Ride safe. Ito pala yung motor natin, si Max. Ganyan yung itsura niya. Kasi pininturahan ko yung chassis, tapos nakababa yung makina. Ayan. So update, update tayo susunod dyan. Ayan lang. God bless. Bye-bye.